Gawin mo kaagad ito bago ka matulog sa gabi at magulat ka sa sunod-sunod na pera na darating sa inyo at sa buong pamilya. At hindi lang po maliit na halaga ang pwedeng dulot nito. Ito po'y mag-attract po ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo at ng buong pamilya. At kung kayo man po'y bago dito sa ating YouTube channel, huwag po ninyong kalimutan, subscribe and then hit the bell button for notification po para ma-notify ka sa mga susunod nating mga video. Gawa nito, kailangan positibo po kayo at naniniwala po kayo sa swerteng dulot nito. Ang asin po, isa ito sa pinakamalakas na pangtanggal malas at pampaswerte sa pananalapi. At isa din itong pinakamabisang pampaswerte kung ikaw po ay isang mananaya. Yan. So, ang topic natin ngayon, ito po, gawin ito bago matulog. Kailangan magkaroon po kayo nito guys at malaman mo po ito kasi ito po ay uh, isang paraan po para tuloy-tuloy ang swerte na matanggap mo at hindi na ito maputol. Kasi minsan guys, mayroong mga swerte ngayon, pagka kinabukasan hindi na suswertihin. So mas maganda yung tuloy-tuloy po ang swerte. So ngayon, sa paggamit po nitong asin na ito at sa paraan na ito, hindi lamang po ikaw ang may swerteng matanggap dito. Kasama po ang buong pamilya na naninirahan po sa iyong tahanan. So, ito po guys, malakas ito mag-attract ng pera. At hindi lang po maliit na halaga ng pera ang pwedeng magdala, madala nito sa iyo. Ito po'y uh, magdudulot po ito ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago agad-agad ng buhay mo at pwedeng ikayaman mo. So, guys, focus po sa paggawa nito. Kailangan po walang dadaan-daan sa likuran mo pag ito po'y gagawin mo. Pumwesto kayo na nakaharap sa may silangan. At pagkatapos, magsindi kayo ng kandila. Pagkatapos mo nakapagsindi ng kandila, mag-umpisa kang manalangin. Hilingin po natin guys sa pamamagitan nito na ito po ay uh, makakatulong po na tanggalin ang lahat ng kamalasan na nandiyan dyan sa'yo. Lahat ng kahirapan. Hindi lang sa'yo, kung hindi sa buong pamilya mo. At lahat ng mga negative energy sa iyong bahay. Hilingin niyo po na ito po uh, sa tulong ng asin, ito po'y matanggal lahat. And then guys, pagkatapos guys uh, ng iyo pong dasal at ito po uh, mag, ang asin na nakalagay sa iyong kanan na kamay, yan, mag-wish ka ng taimtim. Hilingin niyo po guys sa pamamagitan nito, ito na po ang umpisa Na ang swerte sa inyo ay hindi na mawala. Lahat ng kahirapan mo guys, matigil na po. Ayan. And then pagkatapos po ng iyong wishes or inyo pong kahilingan guys, ang gagawin po ninyo dito, uh, pumasok po kayo sa may C R ninyo or sa comfort room at ibuhos ninyo po ang asin na ito. Maghugas kayo kaagad ng kamay and then wala pong natira sa sahig guys. And then pagkatapos mong uh, nailagay na yung asin doon sa may inidoro, buhusan mo ng tatlong timba na tubig. I-flush mo ng maayos guys para kung ano man yung nahigop or nakuha na mga negative energy dulot nitong asin na ito ay hindi na po makakabalik sa iyo. And then, ang swerte sa inyo ay napakagaan. Tuloy-tuloy po ang pagpasok ng pera sa inyo. Yun. So, ngayon po guys, no, pwede mo itong gawin agad. Pwede sa araw ng Martes, sa araw ng Miyerkules, Huwebes, Biyernes, kahit anong araw, pwedeng pwede mo po itong gawin ang paraan na ito. At the best talaga ito guys, um, gawin ito sa araw po ng Biyernes. Ngayong Biyernes po, no? Ayan, sa unang buwan ng Biyernes, kailangan gawin mo kaagad ito. Or sa unang um, Martes ng buwan. Guys, maganda po ito ang resulta. Again, pagkatapos mo nagawa ito, maramdaman mo ang gaan ng pasok ng pera, magkakapera po kayo na hindi ninyo inaasahan. At ito pong gabay na ito guys, malaki po itong tulong. At huwag po natin kalimutan talagang manalangin at magdasal sa ating Poong Maykapal. At guys, positive tayo palagi. At syempre po, samahan ng pagsisikap at pagsisipag para ka, kung sa ganong paraan, matupad mo ng mabilis ang iyong pong mga pangarap. At lagi po nating tandaan guys, uh, napaka-effective po ang mga pampaswerte pag ito po'y naniniwala ka dito. At sana po guys, no, makakatulong po sa inyo ang topic natin ngayon at isa ka na matulungan dito. At gawin mo kaagad ito kung gusto mong magkaroon ng pagbabago ang iyong buhay. Magtiwala ka lang guys, okay? At bago po tayo magtapos sa ating topic ngayon guys, ako muna ay mag-share na isang negosyo na pwede mong gawing part-time or full-time. Isang negosyo guys, online business po ito, pero marami na pong natulungan dito. Kaya kung interested po kayo, mag-message kayo kaagad sa akin. Iiwan ko po sa description sa video ito ang aking uh, Facebook Messenger at mag-usap po tayo, no? So ayan po guys, no, maraming maraming salamat po sa inyong lahat at lagi po nating tandaan, manalangin, magdasal ng palagi guys, para sa ganon uh, makamit natin ng mabilis kung ano man ang ating mga pangarap sa buhay. Thank you so much at huwag po niyong kalimutan, like, i-share, subscribe na rin po.
Subscribe na rin po guys kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button, bell all, para ma-notify po kayo sa next nating mga videos. Thank you so much. God bless everyone. Bye-bye.